Hello mga best friend, isang magandang araw sa ating lahat. Ah, lilinisin natin yung C V T ng motor natin kasi October seventeen pa natin binili yung ating motor. So anong date na ngayon? November eight na. Ah, November nine na pala. So one year na mahigit, one year and one month. Hindi pa nabubuksan yung motor natin. Ito, yung motmot natin. Ah, ito yung mileage niya, ten thousand ninety-three. So magche-change oil rin tayo. Tapos um, check natin yung lahat ng mga parts nitong C V T. Yung bola, yung drive face. Titignan natin kasi ang tagal nang walang linisan yan eh. Hindi pa nababaklas. Nakalagay sa manual, every three K dapat C V T cleaning. Tapos ten K, ito, papalitan na natin ng belt. Ito, bumili na tayo ng belt sa Honda. Ah, sa Honda mismo ito. Palitan natin. Tapos itong ano, itong air cleaner niya. So, dapat every three K din papalitan. So, hindi ko na rin napalitan. ten K na rin, wala pa rin palit-palit. So, ito papalitan natin ng ano ng air cleaner niya. Tapos ito yung ating langis. Yan. Uh, Honda Fully Synthetic. Yan, binili natin. Bali, one two mahigit yung bili natin dyan sa mga gagamitin natin ng mga parts. Kasama ng langis, one two thirty. Tapos ito yung siyempre gagamitin natin, C B, C V T cleaner. Yan. one hundred ninety natin nabili. So gagamit tayo ng impact wrench. Ito. So kung wala kayo, pwede rin naman gumamit tayo ng Y-tools or pwede rin yung ano, yung ratchet. Ito. So ang gagamitin lang natin dito, kukuha na lang tayo ng number twenty-two para dun sa nut ng ano, ng sigunyal. So ito, ito yung number twenty-two. Tapos yung nut dito, forty-one yun, yung malaki, hindi ako nagkakamali, forty-one, thirty-nine. Yan, may in-order tayo sa Shopee. So yun ang gagamitin natin. Sa pagbabaklas nitong cover niya, C V T cover, ito, gagamit tayo ng eight millimeter. Ito yung T. So ayan, pwede nating matandaan naman yan kung saan yan lugar. Mamaya ituturo ko sa inyo. So ayan, ito. May mga kanya-kanyang haba ng mga nut yan mga best friend. Una natin tatanggalin ito, may pinaka-allen rin siya dyan. Tapos itong dalawang nut na eight millimeter. Itong pinakang plastic niya. Ah, hindi naman ganun katigas. Lagay lang natin sa gilid. Tapos ito, gagamit tayo ng T na eight millimeter. Bali, first time ko lang din magkalas ito mga best friend. Ayan. May isa pa pala dun. Ako, hindi kaya madukot. Kukuha tayo ng ano natin.
So may wire to dito mga best friend. So tanggalin natin para hindi sumabit. Mahirap palang tanggalin to. So hinihila lang siya. May pinakangipin na dalawa. Andun oh. Tapos yun. Tanggal na. Lagay natin dito yung mga tornilyo niya <laughs> para hindi tayo ma malito mamaya. Tapos step side natin. So next natin, tatanggalin natin tong mga nut niya. Unahin natin dito sa kanyang umbok pababa. Tigas ah. Ito yung pinakamahaba. Oh, mahirap dukutin isa. Yung sa ilalim. Ang itsura ng C V T nito. Napakarumi siguro. Dukutin natin itong isang tornilyo nasa loob nun sa may ano, dito sa may ilalim ng cover. Medyo mahirap pag wala kang gamit na pandukot sa mga ganitong masisikip na ano, pwesto ng tornilyo. Ito nasa bandang loob siya eh. Ayan, tanggalan natin lahat ng tornilyo. Baklasin na natin to. Okay pa naman, hindi siya ganun kadumi. Ang kanyang belt, okay pa. Pero papalitan na natin yan. Pang-reserba natin, gagawin natin reserba. Ito pala ang itsura ng ano, C V T ng Honda. First time ko magbukas ng ganito. So ayun, linisin natin. Check na rin natin yung bola, tapos yung lining, yung clutch, itong bell housing. Baklasin muna natin tong pulley, pulley drive niya. Gamit natin itong number twenty-two. Yan, counterclockwise. Ang paikot. Ayun. Okay ang nut. Tapos ito may washer siya. Ayan, tabi natin. Tapos tanggalin natin tong ano, pulley niya. Okay, napakakinis. Tapos ang belt niya, ayan. Tapos ito yung drive base. Check natin mamaya itong ano niya, mga bola. Ang dami ng mga ali-alikabok. Ito, mga ribaba. So, ito yung mga bola niya. So, okay pa naman. Mga bilog pa. Wala pang tama. So, cleaning lang talaga. Ito, ang daming ribaba. Oh. Yung mga powders, mga rubber siguro to.
Lamig sa kamay. Next, baklasin na natin tong ano, bell housing niya. Checkin natin yung lining. Gamit tayo ng number nineteen na socket. Okay. Silayin natin. Okay pa ang lining. Linis lang. Pero marami siyang mga, syempre, yung mga sa lining niya yung nagasgas. Ito yung mga powder rice. Okay. Palitan natin ng belt. Pero ganda pa ng belt niya, oh. So, pang-reserva na lang natin to. In case of trouble sa long ride, may pampalit tayo. Hindi naman tawag dalangin. <laughs> Itong cover niya, linisin na rin natin. Okay na, nalinis na natin tong housing ng C V T. Tapos itong takip niya. Ayan, nalinis na rin natin. Itong sa part ng sigunyal yan, nalinis na rin natin. Itong bell housing. Yan, nalinis na rin natin. Yan, naka-step aside na yan dyan. Ito na lang torque drive niya. So, tatanggalin natin yung pinakang nut niya. So, dito gagamit tayo ng malaking ano natin. Uh, socket thirty-nine, may forty-one. So, ito, in-order ko to sa Lazada. Ang gagamitin natin dito is yung thirty-nine. Kasi parehas naman swak yan. Yung forty-one, siyempre malaki yung awang niya. Dito makikita niyo yung number forty-one ito. Ayan o, malaki yung awang. Malaki yung may posibilidad na magkaroon ng tama itong ano natin, itong nut. So ito yung gagamitin natin, number thirty-nine. Yung iba sinisinsil to. So hindi naman advisable na sinsilin yun kasi masisira itong shape ng nut natin. So ito tanggalin natin. So ingat lang tayo sa pagkalas kasi mataas yung torque ng spring nito. So may posibilidad na tumalsik. So ayan. Linisin na rin natin itong ano niya, torque drive niya. Kasi merong lubrication to dito. Ayan. Kailangan nating malagyan ng grasa. Pero wag naman masyadong marami kasi baka mapunta rin yung grasa.
Punta sa ating ano, belt. So lilinisin natin yung sosobra ng mga grasa rito. Ito, bubunutin lang natin to. So ayan. Yung cap niya. May male and female ito eh. So ito yung palatandaan, merong ano siya dito. So ayan, may mga pin siya dito. So lalagyan na, tatanggalin natin yan. Tatlong pin yan. So ayan, tumutuloy yung ano, lilinisin natin. Tapos lagyan natin ng lubrication ng grasa. So tanggalin natin tong pin niya. Tatlo yan, yung isa nalaglag na eh. Ito isa. Para matanggal natin. Ayan, madi-disassemble na. So ayan, torque drive. Makinis na makinis pa. So ayan, tara, maglinis na tayo. Next natin, itanggalin na natin tong ayan, pinakang cover niya dito sa clutch housing. Meron tong circlip tatlo. So ayan, ingat lang tayo. Tatalsik to eh. So gagamit tayo plies, long nose. <laughs> At konting pasensya. Ayan. Ayan. So ayan, tanggalan natin yung tatlong circlip niya. Tanggalin natin tong cover. Ayan. Matigas lang siya kasi bago talaga pa. So ayan. Ito lang naman yung cover niya. Wala naman siguro tong rotation. So okay. Tanggalin natin tong spring niya. Baka pumaltik sa mata natin. <laughs> Ayan. Step aside natin. Kailangan natin ng technique dyan para matanggal natin. So ayan. So dito sa ilalim nito, mayroong stopper siya na goma. Ayan. So tanggalin natin. Okay pa naman ang ating mga lining. So ayan. Maayos pa naman, makapal pa. So yung iba nangyayari dito, so pag merong umaarangka ka na nagre-redondo na ganyan, yung iba, yung may mga case na natanggal na yung ano niya, yung lining niya, hindi pa nila alam. So anong nangyayari, nilalamon tong ano, tong bell housing. Ito. Kakainin siya, eh, medyo mahal to. Kumpara dito, magkano lang to. So kung ganun yung nararamdaman nyo, mas maganda pa check nyo na sa ano sa mga mekaniko, yung mga nagbubukas ito para mas maganda yung maagapan, di ba? Hindi lumaki yung gastos natin. Brushing ko muna yung mga alikabok para hindi ma-access sa C V T cleaner natin. Paubos na yung C V T cleaner natin eh. Masyadong maraming nilagay ko dun sa ano, sa housing. Kaya mukhang kakapusin na, kaya konting-konti lang. Ayun.
Kung gas yung panlinis nyo, tatanggalin nyo to kasi goma. Maaaring lumutong siya sa gas. C V T cleaner, okay lang naman. Hindi ko na nga tinanggal yung goma niya. Tapos itong mga lining natin. Tapos punasan natin malinis na. Okay. Linis na. Marami na na. Ito, nalinis na natin mga best friend. So kabit na natin itong tatlong spring. So may diskarte tayo dito sa pagkakabit natin. Gaganyan natin, ihuhook muna natin ganyan. Tapos yun. Saglit lang may kabit. Hindi yung babatakin natin ang gusto. Mahirap. Ayan. Ganun lang. Tapos, ayan, ganun lang. Kasimple. Ilapat natin ang gusto. Para pagkabit ng cover niya, lapat na lapat. So, lapat na natin yung pinakang cover niya. Mm, sok na sok naman. Ayun mga best friend, nalinisan natin itong clutch housing niya. Tapos itong spring, itong torque drive yan, nalinisan natin. So ito, kabit na natin. So itong gatla na to, itatama lang natin dito sa gatla dito. Ayan, ingat lang tayo mga best friend kasi mataas yung tension nito. Gamit tayo ng paa. Ayan, kabit na natin, nalinis na natin lahat. Abutin na tayo ng dilim eh. Mag-alas sais na. Okay na lahat, goods na, nalinis na, clean. Ayan mga best friend, ito yung bagong belt natin na binili. Kung makikita nyo ito, yan, wala mga bitak-bitak yan kasi bago. Yung pinagpalitan natin, hindi na ito maayos. Uh, maaari na ito maputol kasi pag ganyan natin ito, kung kita dito, may mga bitak-bitak. Ayan o. So pwede naman to as uh, kung may long ride tayo, reserva natin just in case. So yan, una natin ikabit itong belt natin dito sa ating pulley drive.
Kailangan labas yung pinakang ngipin niya, yung gatla niya. So kailangan ito muna natin ikabit para, kasi pag ito yung una natin kinabit dito, pag ito, ito yung una natin na nakalagay yung belt, baka maglaglagan yung mga flyball doon sa, sa drive face natin. Tapos, hilahin lang natin ng konti para ma, ano siya. Tapos ilagay na natin yung nut niya. Ito, itong number twenty-two. Ilagay natin itong washer. Tingnan natin kung saan yung may sugat. Tapos, eh, ito, ito yung pinakalabas niya. Lagay na natin dyan. Tapos ito, tingnan din natin kung alin yung may, may gasgas dyan. So, yun yung nasa loob. So, ito. So, sakto-sakto lang ang dapat na higpit natin dyan. May torque ano yan mga best friend. Wala lang tayong torque tracing. So, tansyahan na lang. So, ganito, hawakan natin sa pulley. Ito. So, ayan, okay na yun. Huwag masyado mahigpit kasi baka masira yung thread natin. Medyo i-press natin ng konti para yan, umabot dyan sa ano. Yan. Okay, swak. Nahirapan din ako dun ah. Sunod natin ilagay mga best friend itong ating bell housing. Tapos, siyempre ang washer. Tapos, hanapin natin yung may sugat siya yung nasa loob. Ito. Tapos gamitin natin ng number nineteen na ano, socket. Tapos higpitan na natin. Hawakan lang natin dito sa bell. Tapos sakto-sakto lang higpit niya. Ayan. Kabitan natin yung cover. Cover niya. Ito mahirap dudukutin.
Punta tayo ng dilim mga best friend. Mag-change oil ba tayo nito? So bukas na lang. Bukas na natin siya i, ano, i-change oil. Kasi gabi na mga best friend. So importante nakabitan natin C V T. So nalinis natin lahat yan. Ang gagawin natin ngayon is change oil natin. Tapos yung gear oil, papalit tayo. Ito yung nabili natin, fully synthetic. Ayan, ito yung langis. Tapos ito yung gear oil. Ayan. Tapos ito, air cleaner, papalitan natin. ten K na yung mileage nito eh. Ito nabili natin sa Honda. Ito gagamit tayo ng number twelve millimeter na socket para doon sa drain plug niya sa ilalim. So pag magpapalit ka nito mga best friend, uh, alalay lang higpit nyo sa ilalim kasi ano, alloy lang to, may posibilidad na bumitak pag masyadong mahigpit yung pagkaka ano natin, thread natin. Ayun. Uy, ganda pa ng langis oh. So advisable na change oil one thousand five hundred kilometers or ito one K pa lang tinakbo eh. Pero papalitan ko na rin para isahan na lang. Pero goods pa yung langis nyo. Ganda pa. So palitan na lang din natin para mas okay. Kasi eight hundred milliliters lang yung langis niya. Tapos ang gear oil niya ay one hundred twenty milliliters. Ito. So konti lang yung langis niya kumpara dun sa ano sa mga barako. Yan, one point two five yung barako eh. Raider F I one point three. Yan, maraming langis yan. Yabi na lang gamitin natin para okay. Lalagay na tayo ng langis natin. Gamitin natin ng pliers kasi medyo mahirap abutin yung takip ng langis. Oil cap. So ayan. Bawasan natin ng two hundred milliliters tong langis natin binili kasi one liter to eh. So eight hundred lang ilalagay natin sa makina natin. Sali natin dito sa ating tira din ito natin nung nakaraang nag-change oil tayo. Sakto doon sa eight hundred. Gagamit tayo ng medyo mahaba na imbudo kasi ano malalim yung ano yung lagayan ng ano ng langis niya.
Okay. Next natin ay yung transmission gear oil naman. Ayan. Tanggalin na natin ang ating gear, ang ating drain plug dito sa ating gear oil.
Hindi nakikita.
Nandito siya sa ilalim.
Ulo mo nakikita.
Ito yan yung drain plug niya sa gear oil. Nasa ilalim. Oh, tanggalin natin lang isang ating gear oil. Balik natin itong drain plug natin. Tapos higpitan natin ng saktuhan lang. Ayan. Ito, salin na natin yung gear oil natin. Pinutulan natin siya, yung pinakatulis niya para magkaroon ng butas. Medyo mahirap dukutin lang. So dapat dito may ibang mga mekaniko, may mga hose silang ginagamit dito eh. Ayun. Okay. Sara na natin. Ayan. Next natin ito. Palit tayo ng air cleaner. So, linisin natin yung loob niya. Kasi naman siguro ang haba ng mga ano ito. Yung niya. Hindi advisable pero sa akin na taking auto tapos hindi pala papalitan ako. Ang dumi na nga. Ito yung mga air cleaner. Ang dumi na oh. Ano siya? Ayan. Ito, napakarumi na. Tutong-tutong na siya. <laughs> Yun oh. Bira mo, masisipsip ng makina natin yan kung hindi natin papalitan oh. Medyo magastos talagang scooter. Okay rin naman. Kulay green pala siya pag hindi pa marumi. Ganda. Ayan, eh, lagyan na natin ng mga screw niya. Okay, lagyan na natin yung takip. Ayun, natapos na natin lahat mga best friend. C V T cleaning, palitan ng belt, check up lahat. Okay naman, goods lahat. Um, itong air cleaner, nagpalit tayo ng filter, yan, okay na. Tapos nag-change oil tayo, gear oil palit, tapos sa makina palit, yan. Okay, testingin na natin. Okay na, suwabing-suwabe na. So, ayun lang mga best friend. Kung nagustuhan nyo ang video natin, please subscribe ang YouTube channel Tol Marvs T V at marami pa tayo mga gagawin mga videos. So ayun, hanggang dyan na lang and God bless sa ating lahat.